Good morning. Ayun. Um, isa sa mga katangian ng isang stoicism ay ang pagiging matatag ng isipan. Matatag ng isipan sa gitna ng lahat ng problema o mga pinagdaraanan. Yan. Kasi hindi naman natin kontrol yung mga nangyari sa paligid natin katulad ng panahon, uh, mga tao at kung sino-sino man. Yan. Pagiging matatag at pagiging malakas ang isipan ang kailangan. Yan. Uh, katulad kahapon, uh, malakas ang ulan, uh, naabutan ako ng baha pero hindi yun, kumbaga, hindi ako nagpa-apekto sa mga ganung bagay kasi hindi mo naman kontrolado yung panahon eh. Hindi naman natin kontrolado yung mga nangyari. Kaya ang magiging kontrol lang natin is yung ating isipan, yung ating uh, mental health, kung paano natin patatagin. Yan. Yung kahit papaano nakagawa naman ng paraan na yun, nakauwi ng bahay, madaling araw. Yan. Kaya yun, salamat sa taas dahil yun, nakauwi ng safe. At ayun, papasok ulit ng umaga. Yun lang po. Salamat.